Oh. Oh, ulam na yan, oh. You know? Hello mga vlogs, welcome to my guys. Ako nga po pala si Tonton. Hindi gwapo pero titigan mo, paniguradong masasanay ka rin. Walang ibang bisyo kundi magmahal ng totoo. Ako ngayon si Rigor, ayan, manguha kami ngayon ng libuo. At saka si Asyong, nandito si Asyong, oh. Kamay nalawas ni Asyong. Sauce! Na, nalawas ito si Asyong. Ato si Rigor. No, gawa si Rigor. Ano, Rigor? Ato na ta, Gor. At alis na daw kami. Sama. Yun na kami, mga guys. La, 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 la. So, papunta na kami ngayon doon sa mangrove o sa Kanipaan. Kaso lang, dito ta sa unahan, waya di doon. Sus, dito ta. Waya lagi diri ta magsugod, waya di doon. Dito kami, oh. Dapat sasakay kami ng bangka, kaso lang wala kaming bangka. Kaya maglakad na lang kami sa seawall.
Dito ka.
Kamatay, grabe pa kalayo dito, no?
Ikaw lang ko tutunmuhan. No? Taob pa man.
Unas na man gud.
Taob pa, oh.
Unas pa.
Paunas ngani.
Paunas.
Taob pa man.
Oh, kalisto ni Wilvin, ni Rigor, oh. Grabe talaga si Rigor. Dito, no? Yung sako niya.
Mucho sako tayo.
Chay, jo.
Listo. Kabukas na kaya ko.
Gagani.
Sabi na ako.
Kaaling. Yung magpakita sa ako, Loy.
Makalayo sa taga dito.
Surot, Rigor.
<laughs> Buloy, oh. Kamati na, Buloy.
Tinuloy, oh.
Buloy.
Loy.
Yari pa gani.
Oh, mujara gid i.
Sus.
Galing.
Oh.
Matoy. Diri.
Ito na gupti lagi. Dahil doon.
Nampak may kinaptan ako.
Ayan na, Buloy.
Padaya. Grabe ka very good pa ibanon si. Grabe ka very good pa ibanon si Buloy. Ha? Ya pa. Alas 12 pa. Quarter.
Daon na binibinag naman. Ikol.
Roman latas na sa pikas. Kamok ra ba yun sa pikas kay di kami nakakuha sa mahamok.
Tum dali, jari kamong natuway.
Ha?
Dali lagi.
Hindi nga.
Jari. Dali oh.
Tama na to.
Jari. Dali lagi.
Di ako na mag-video sa'yo.
Jari yo.
Ay, oo nga no. Wow. You know? Ito. Tagi buo. Wow. Ulam na. You know, ulam na yan, oh. You know? Yahoo!
Grabe kahamok.
Kunin natin.
Kuha na.
Pang-ulam na yun sa ano. Hmm? Hmm? Paon talaga.
Nagdikit-dikit lang.
Magpamilya ata to eh.
Po.
Kawawa naman magpamilya. Oh. Isang pamilya to eh. Bro. May anak, may bunso, may panganay, may nanay, may tatay. Isang pamilya nga. Ikaw, Asyong. May nakita ka na, Asyong? Tawa lang si Asyong eh.
Lalaban na yan sa bahaw na dala natin, oh. Tamang-tama yan sa bahaw na dala, oh. Oh, tutong pa.
<laughs>
Oh, di ba? Biyak na tayo, biyak. Biyak na kami ko, Syong.
May-ada mga unod.
Wala.
Oh, magkain, oh. Sarap. Lagyan mo lang ng ganito, oh. Tapos, handa mo kagad yung bahaw, oh. Ang gagawin mo ngayon, parang balot lang yan, oh. Oh, di ba? Sarap talaga. Tingnan mo. Sariwa talaga, oh. Woo! Sarap pa sa may juwa. Tapos sabay subo mo ng ano, bahaw. Sarap.
Nga makakaon, pero may kuha.
<laughs> Ikaw maingay. Ikaw nga, Bin. Ikaw naman. Ikaw na.
Oo.
Oh. Sarap nito, suka. Mukbang, mukbang. Mukbang ng ano, iniwan ko kung anong tawag dito sa inyo yung shells na to. Shell na to. Pero sa amin ito, tuway. Sa iba naman, libuo. At sa iba naman, ako'y sayo, ikaw ay akin.
Uy.
Oops.
Dili ka bulayo.
Hindi ako no. Kami na nayaga.
Ice cream yummy. Ice cream good. Libuo yummy. Libuo good.
Ya.
Ano pa ba? Kapitbahay ko alias Rigor. Wilvin alias Rigor. Sarap talaga. Dito kami sa ano, Siargao Island.
Sa Bohol.
Ganito lang mabilis
Buloy.
Hindi ba?
<laughs> Sabi ko, no?
Lami ka dun. Lami kayo.
Kikayo.
Sana mahulog ang sili. Hindi man nahulog ang sili. Dito kaloy, para makita kaloy.
Ito.
Wala ko na gabi. Sabi na na. Ayoko, dili. Ano ako rin.
Bahaw lang ang tapat. Solve na.
Bahaw lang katapat mo. May tuway-tuway na tayo. Ay, wala. Doon ang tuway rigor. Ako lang gana.
Sili, mahulog ka. Mahulog na sili.
Cool, kuan chili oh. Singkoy. Singko ya.
Sarap sa suka.
Ang hayang. Ating bin.
<laughs> Diyan yung mahamdahin pa dyan. Para maiuwi natin.
Uy, dako na ba?
Ang sili.
Belum. Ambil yung karakan.
Umiiyak na kayo sa anghang ah.
Sa kuloy.
Yun, doon na.
Ta.
No? Uli na ta? Ayaw mo na?
Quality.
Di ka magdaya?
Dali na! Uli na to. Sulod na nato tiday.
<laughs> Sulod na daw no? Lami gud ba sa sariwa oh.
Gano man ikaw ng tuway basta diri raw.
Oh.
Sabay kay out na oh.
Balik ta sunod. Trip na sa
Ito sabi buran niya kamok.
Sa Buyuburan.
Sabado.
Kabay ko agihan dito.
Hmm?
Kabay ko agihan dito. Buyuburan.
Bayugod.
Sabado ba? Sabado.
Sunod.
Ay, uma to mga ligo pati pag Sabado ka birthday ko
Ubos ang bahaw oh. Tirador ng mga bahaw.
<laughs>
Tirador ng bahaw.
Hayang-hayang man.
Ah, nguli ata.
Ano pa ba?
Tirador ng bahaw, Wilvin. Doon pa si ano,
Dibuloy.
Solve na ang bahaw.
Kibuloy.